Saro sa mga pangadyion kan lambang individual iyo an magkaigwa nin halabang buhay. Alagad ano ang sekreto ngani magkatotoo yan? Yan ang satuyang iisihon sa pamilya kan saro na naman na centenarian na taga-Albay. Siya si Lola Socorro Barameda Barcelona kan poblasyon Bacacay, Albay. Namundag kan Agosto kinse, mil nobesyentes beintitres. Kan nakaaging Sabado, kan iselebrar kan bilog niyang pamilya ang sa iyang ikasanggatos na kumpleanyo. Poon sa aki, makuapo, asin apo sa tuhod, sundo sa apo sa talampakan, presente sa nasabing kasibutan. Sa kun ano ang sekreto ni Lola Socorro, pagbubunyag kan sa iyang kangudan na aki, mayong iba daa kundi ang pagkakan nin mayong preservatives asin ang pag-ehersisyo.
Ano, since mag-birthday siya na ninety, ah, nag-wish na kami na sana abutin niya ang one hundred. So ito nga, na ano na, nakarating na doon.
Okay. Katunayan, yan man ang sekreto daa kan nobenta y siyete anyos na tugang ni Lola Socorro na si Lola Consorcia.
Follow the line. Ang end po kan satuyang uh, pila ay nasa likod po. Thank you so much. Once again, in just a short while, we will be starting with
Onse ang aki ni Lola Socorro, kwarenta y dos naman ang sa iyang makuapo, nobenta ang apo sa tuhod, asin katorse ang apo sa talampakan. Sigun kay Leslie, bentahe ang pagkakaigwa nin dakulang pamilya, sa support system pa sana kaya, talaga naman nagana na.
Kami, bonded kami. Bonded ang family. Yun, parang yun ang secret ni ni mother na intact ang ano niya, intact ang family. Oh, yun.
So, um, sige, ayun, nagiging.
<laughs> Parang teary-eyed. <laughs>
Saro pa sa sekreto ni Lola Socorro ang pagkakaigwa nin pito sundo walong oras na katurog. Asin sa kun ano ang libangan ni Lola Socorro, warang iba kundi ang pagsolitaryo. Pastime niya man ang pagpop nin bubble wrap. Sa ngunyan, nakatalaan na magresibi nin pagbisto si Lola Socorro sa lokal na gobyerno kan Bacacay. Si Lola Socorro man ang primerong Bacacayana na nagselebrar kan ikasanggatos na kumpleanyo ngunyan na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.